Sana killer, sana killer. Killer, killer, killer! Kupal. Ba't killer? Killer dapat. Killer dapat eh. Eh. Killer dapat. Malas ko. Wala na ako. Killer dapat eh. Uy, uy. Dapat killer. Ano ba yan? Emergency meeting agad. Namatay ba? Oo nga.
Guys,
Si Ninay.
Si number Sino ba Si number 4, guys.
8. Number 8. Huh?
Sumusunod sa akin, guys.
Ah.
Sumusunod sa akin, guys. Si number 4, guys. Ito na si number 4, guys. Sumusunod siya sa akin eh. Ba't ganun?
Pass mo na.
Kaya, Nag-emergency meeting.
Di naman.
Mga
Wala pruweba. Pass mo na.
Guys, guys.
Pass mo na nga. Wala pruweba.
Kasi naman.
Pass natin.
Ay, si number 10 lang yung kasama ko. Hindi ako yung killer. Civilian ako. Ha? Huwag kayong magpupunta sa akin. Si number 4 na yan. 4 na yan. 4 na yan. Walang mag-skip. Ah, kasama ko siya na yung kanina. Sabi ko sa kanya is babantayan ko muna siya. Baka kasi may pumatay sa aming dalawa. Tinanong ko pa nga siya, killer ka ba? Tapos sabi niya, hindi. Tapos biglang may dumating. Si number 5. Tapos biglang nikita sabi. Sabi ko lang kay Nay, alis tayo dyan, eh, nasa power room kami. Tapos nagpunta kami dun sa Carnival Flower. Then biglang may nag-report. Sama kami ni ano, number 7 nila.
Ako, di ko rin alam yung killer kasi nagagawa din ako ng task. Pero kung sino yung bumit na natin kasi si nakikita niyo naman siguro kung sino. Third vote natin si Cor, kung si Cor na.
Pass tayo, walang pruweba.
Oy, hindi ako killer. Hindi ako yung killer. Nagagawa ako ng task. Naglalag kasi ako kaya na. Nasusunod ko kayo. Kaya hindi ako killer, guys. Civilian ako. Hindi na ako mamamatay tao.
Yun ito magsalita. Nagluluto ka ba? Nagluluto yata si number 5 eh. Ano ba yan? Pass muna, walang pruweba.
Number 4, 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 number 4,
Pass. Mo, tahimik. Tahimik. Pass muna, walang pruweba.
Wait lang, Wait lang, wait lang.
Pass muna, walang pruweba.
I think civilian si 4. Huwag na natin iboto kasi alam ko Niya, parang di siya nagsisinungaling.
Walang pruweba. Walang pruweba.
So skip muna ako.
Yes, skip muna.
Ah.
Kunyari skip, pero skip, skip na lang tayo. Skip lang. The majority vote to skip. No, han, han.
Ako hindi ko pa kayo pinatay.
Okay guys, gawa na tayo ng mga task natin. Madaliin natin. Okay. Bilis, bilis! Okay. Task complete. Yan. Oo. Oh. Killer ka ba? Oh! Guys, namatay tayo. Tuloy pa rin natin ang task natin. Kahit bad spirit ay good spirit pala. Okay. Kahit spirit na tayo, gawin pa rin natin task natin. Ay, wag. Mag-alis tayo.
Hindi ko alam kung siya yung killer. Nakita ko lang yung body ni number 10. Hindi ako sigurado kung sino yung killer. I think si number 4 kasi nakita ko siya.
Nandun siya eh.
Ako rin, hindi ko rin alam kasi nagagawa ko kumanta sa mobile.
Si Puratay?
Magaling na tayong killer.
Si Puratay?
Sino kaya? Siguro nga si Paul. Siya na si Paul.
Eh, hindi ako yung killer. Nagawa nga lang ako ng task. Si number 9 tsaka si number 10 yung magkasama kanina tsaka andun ako sa may power room. Nagawa ko ng task ko doon. Kaya huwag niyo akong pagbintangan. Di naman ako mamamatay tao eh. Civilian nga ako. Kaya nagboto sa akin eh. Wala naman kayong pruweba. Di ko sa
Oo nga, oo nga. Eh, joke.
Nagawa lang ng task ko doon sa may power room eh.
Guys, iboto natin si number 2 guys. Kasi siya yung nakita ko lumabas doon.
Oo, tama, tama. Yan, yan.
Huwag niyong iboto si number 4. Sinusundan ko siya noon, pero nagtatask lang siya.
Tama.
Kaya iboto natin si number Boto natin siya para siguradong makita natin Kung anong karupok ng tingog mo mas marupok pag pinuto ka na.
Nakikita ba kaya?
Ano sinasabi ng mga boses ko eh?
O hindi
Kulang pa ba?
Nagawa lang pinagawa.
Nagawa ko yung tawag ko yung
Doon ako sa may
Tahimik yan, tahimik.
Gawin yung task ko. Hindi ako killer.
Sana pwede tayo mag-vote. Kaso bawal. Yan, number 2. Yan. Yung, yan eh. Yari! Oh, talo kami.
Killer!
So, dito na natatapos ang video natin.
Sabi ko.